Hello guys! Wala nang intro-intro, pasok! So ngayon guys, nandito tayo sa Yau Ma Tei kung saan magaganap ang kunting oras na show ni Nina Alex Gonzaga with Isabel DAZA. Siyempre kasama dyan ang asawa ni Idol Alex Gonzaga na si Mikey. So ngayon guys, ayan, kailangan nating magpalista ng pangalan at makipila tayo. Pila-pila ho.
Pero kami.
So ayan po ang mga kasamahang OFW dito sa Hong Kong. Yung mga gustong nais makita, masilayan si Idol Alex Gonzaga with Isabel DAZA. So ayan, medyo nahuli tayo guys. So dito tayo sa huli. Sabi nila mga 3, mga 2 PM pero magti 3 PM na po ay wala pa, hindi pa nag-umpisa yung show. So maghintay-hintay muna kami dahil sa kagustuhan naming masilayan ng ating idol na Alex Gonzaga. So ayan, ang mga kasamahan, tuwang-tuwa sila nang makita po ang ating idol. At syempre pati tayo po ay nakipagsiksikan para makunan lang ng video ang ating idol. Tignan nyo naman po guys, sobrang saya at natutuwa ang mga kasamahang OFW dito sa Hong Kong. Ayan, tara guys, siksik natin ang katawan nating maliit. Makapunta lang tayo sa harap at masilayan si Idol. So guys, ito na nga, palapit na ako sa harap at aking isisiksik ang aking maliit na katawan. Ayan, si Isabel DAZA po yung ating nasisilip na nasa pintuan na nagbibideo rin sa atin. Ito nga po si Alex, aking nasilayan sa personal. Grabe, napakaganda po si Alex Gonzaga sa personal. Ayan ang kanyang asawa na si Mikey. Ayan, dahil hindi pa daw mag-uumpisa ay balik pila daw po kami. Pipila daw ulit po kami pero ayan, pasaway na katulad kong OFW. So maghintay-hintay muna lang kami. Ito nga po at nakapasok na kami guys at kami po ay natutuwa. Na-surprise po kami kasi meron palang pa-t-shirt, libreng pa-t-shirt na ang nakasulat ay Makisaya. Ayan po. Lahat po kami nabigyan ng tig-iisang t-shirt. Ayan po, tayo na po ay magsumba. Pero ang nakakatuwa guys, instead na kami po ay sumayaw, kami po ay nagbibideo. Yung mga katulad ko dyan, napasaway, na instead na magsumayaw ay nagbibideo pa rin. So ayan po sila. Sila po yung unang batch. So sila po yung unang sasayaw. At kami po yung susunod na sasayaw pagkatapos nila. Ayan nga po at nasisilayan natin ang ating idol, Isabel DAZA. Si Isabel DAZA guys ay naging idol ko siya, naging famous siya sa akin noong napanood ko yung Langit at Tubig.
Bel, nakita ko na si Teacher Jerson. Galing sumayaw ni Angelo. Go, Nay!
Si Alex para sa inyo. Siguro alam niyo naman
Katangkad talaga ni Idol Isabel DAZA. Katangkad at kasiksi.
Sige.
Ayan. Ayan din si Idol Alex.
Paano ba? Okay. Ngayon, tuturuan tayo ni Alex kung paano natin gagawin. Let's get it!
Kami mabalian pa, ha? No, yung huling gumawa nito, nako. Nakalakad naman siya after. So, okay naman. Lahat na ba tayo nandito na sa loob? O, ngayon sayaw na tayo.
Okay, bago tayo mag-second batch, dahil naghihintay na yung mga nasa likod, magpaparaffle po tayo.
Yay! Ano ipaparaffle natin? Magpaparaffle po tayo ng problema. Ano ako iuuwi?
A day with Mikey daw, gusto nila.
Pwede. A day with Mikey.
Pero paano natin ito?
Malakas na kumain yan.
Nasaan si Joy? Paano natin bubunot? Ah, ito na pala.
Ayun, yun, yun. Meron dito.
Draw.
Okay, tingnan natin sino ang anong mapapanalunan. Naku, hulaan na lang kung anong mapapanalunan nyo.
Surprise!
Oo.
Pwede ba? Pwede bang organize?
Pwede, sige. Yung bagang ni Mikey. Okay, sige. Sino ang ating first winner?
Let's click it. Parang LOL ano?
Okay, sige, go. Click mo, Bell.
Ayan.
Okay. First winner. Ay! Si Madam Sharon Villarosa. Nandito ba si Madam Sharon?
So ayan guys, tapos na po yung sayawan, sila po ay magpaparaffle, pero it's sad to say na yung mga nakaregister lang po sa kanilang page.
Nasaan? Grabe naman si Madam. Baka naman umihi lang si Ate Sharon. Nasaan po si Ate Sharon?
Kasi sa amin po na hindi nakakaalam doon sa registration, ay hindi po kami nakaregistration kasi hindi namin
Nasa Singapore pala si Ate Sharon. Iba pala si
Sharon Villarosa.
alam kung saan yung link.
Raise your hand. Ay!
Kagabi lang po lang nalaman na may show po si Alex Gonzaga at ngayon ay kinakailangan pala, ngayon lang namin nalaman na kailangan magpa-register.
Isidra Lampaso de Lea. Ayun, si ate, oh.
Buti na lang nakapasok kami na walk-in.
Siguro to si ate magaling maglampaso to. Sa pangalan na niya, yan.
So ayan po, sila po ay magpaparaffle. Bubunot sila ng 10 na ka-OFW at bibigyan ng premyo.
Si Ate Isidra. Attendance lang po to, ate. Wala pa po na panalunan. Ay, mamaya daw po closing, hanapin niyo po si ate.
Okay.
Oo.
Hindi, interview mo muna.
Ay, si Ate Isidra, ilang years ka na po dito sa Hong Kong?
18 years na po. 18 years. Okay, Ate Joy nandito.
Yun. O, sino susunod na winner?
Okay, next.
Victoria B. Adriosula. Ano ni Ate Victoria, ang ganda, ota. Nasaan ba? Okay yan, si Ate. Ginawa niya siyang guni-guni. Sa Hong Kong. Apat na po. Four. Pero grabe pa ni car wash. Hindi ko alam. May dog pa.
Pero alam mo, saludo talaga ako sa mga Pilipino dahil magpupuno tayo sa mga hindi nag-register.
Alam mo ba napanalunan mo, ate? Sponge ng car wash. Saan si Joy Galvin? Oh, wala si Joy. Ayun pala si Ate Joy.
Nasa ka, Joy?
Wala. Hidalgo Florabel. O, wala.
Next.
Next. Emily Bagni.
Emily Emily.
Si Emily. Mga 2 taon pa lang, o isang taon, o yung mas less ang tinagal dito. Paano po ang advice ninyo kapag kunwari napapagod na, umis na miss na, gustong-gusto na umuwi pero kailangan pang magstay?
Homesick na ako.
Ano po ang ginagawa niyo? Din ako sa lahat ng ating mga OFW dito. Pag may nakita kayo, ayan na, si Ate Balik Barkirin.
So ayan po guys, pagkatapos po ng paraffle nila ay kami po na po ay by group na pumunta po sa harap para mag-exit na po kami. Pero bago kami mag-exit ay makipag-picture po kami kina Idol. Pero by group po yan. At saka pwede nang makipag-selfie sa kanila isa-isa. Pero ang kamalas ko naman guys kasi nalubat na po yung aking cellphone sa kaka-video, sa dami kong video ay lubat na po ang aking cellphone kaya hindi ko nagawa makipag-selfie kina Idol. So pagkatapos po ng picture ay nag-exit na po kami, pero namigay po sila ng pagkain, mga ng Jollibee, may pa Jollibee. At so ayan po guys, hanggang dito na po ang aking video. Maraming salamat.